Ayan, magluluto na naman ako ng giniling. Magluluto ako ng giniling. At nilagay ko na yung meat para maluto siya. Ayan. Kailangan siyang maluto para hindi siya hilaw na makakain. Dumami pala siya. Ayan. Ganyanin ko lang siya. Ayan na, hinahalo ko na siya. Lalagay ko na yung patatas. Yan. Marami na akong patatas. Dumami pala. Lalagay ko yung siling labuyo. At syempre, lalagyan ko siya ng konting toyo. Ayan. Tsaka oyster sauce. Bago ko siya takipan, tatakipan ko to. Lalagyan ko na siya ng tubig. Yan. Para maluto yung patatas kasi hilaw yung patatas na ano. Matagal maluto to yung patatas. So, tatakipan ko na siya. So, ayan na yung aking giniling. Hindi pa siya luto, guys, kaya marami pang sabaw. Hintayin ko siya na kumunti yung sabaw. So, ayan lang muna ang aking video. Bye-bye!